Po graft ko ron sa Bureau of Plant and Industry. Ito po yung sample namin ng uh, nung kami ay uh, nag-training ng plant propagation. So ito na po siya ngayon, no? So good day mga followers and subscribers. So nandito naman po tayo. Uh, gusto ko lang i-share yung technique ko kung bakit ako nakapag pabulaklak ng kakao, no? Gusto ko lang uh, ipakita yung ang puno ng kakao, no? Meron po tayong, oh, meron po akong dalawang puno ng kakao dito na yung isa ay grafted to two and a half years ago, two to three years ago. Then yung isa naman po ay wala pang isang taon ay namumulaklak na. So tingnan nyo po yung aking mga tanim na kakao dito sa tuktok ng building. So dito po ano, uh, itong isa na ito, uh, kung titingnan nyo po yung dugtungan, ito ay green ko, uh, wala pa isang taon ito eh, itong uh, grafted na kakao ito. Pero kung mapapansin nyo, no, tingnan nyo po, tingnan nyo po rito. Ayan. Yan po, tingnan natin ito. Ito, ito. Ayan, yan yung bulaklak. So meron na siyang bulaklak. Ayan, yung bulaklak. Ayan, bulaklak po yan. Ayan po, meron na siyang mga bulaklak, no, namuusbong sa gilid-gilid ng sanga. So ito po yung dinugtong natin na sayon. Ito, itong kabuuan po na yan. Sayon po yan. Kung yung mapapansin nyo mo yung tuktok ay patay na po yan sanga, yung ano na yan, yung pinakatuktok niyan. So ito po yung huli, no, yung dinugtong na sayon. So dito ay uh, makikita nyo, no, sa babang area, ito po yung rootstock, ito. Magmula dyan hanggang sa baba po, no, rootstock po yan. Yun po yung kakao na itinanim natin noon naman na ginawa lang natin na rootstock. So ito na po yung dinugtong natin, no, ng uh, U F eighteen from Bureau of Plant Industry. Kagaya rin po yung sa kabila, no, uh, U F eighteen po ang variety. So kung titingnan nyo ngayon, napakabilis ito, no, na namulaklak. At ito lang yung po yung taniman natin, timba. Ayan. So sa timba po, pwede pala ho tayo, no, uh, mag-propagate, no, makapagpabunga ng kakao. Saka alam nyo ho ba na ang kakao ngayon ay napakamahal sa world market dahil nga po sa kakulangan at saka mataas ang demand ng tsokolate. So dito po sa kabila, ito ipapakita ko naman po itong isang puno ng uh, grafted na cacao. Ito po yung grinaft ko ron sa Bureau of Plant and Industry. Ito po yung sample namin ng uh, nung kami ay uh, nag-training ng plant propagation. So ito na po siya ngayon, no? Kung makikita nyo po, ito yung dugtungan. Ayan. So dyan po siya, uh, dyan ko siya dinugtong yung dating sayon. So ito po yung sayon na ngayon. Ito na po yung mga sanga. Ayan. Ito yung rootstock. Ayan, yan yung rootstock. So ito po, makikita nyo. Ayan. Namumulaklak na. Ayun, oh, yung bulaklak. Ayun, yung blossom niya. Ayun. So ito po yung inaabangan natin na sana ay magtuloy-tuloy. Ano po. So ang ginagawa po natin technique ngayon dito ay uh, every other day dinidiligan natin, no? At nilagyan po natin ng complete fertilizer para masuportahan lang po yan yung mga po, yung mga bulaklak na yan. Dahil po titingnan nyo, ang taniman lang po natin ay timba. Ayan. So timba lang po natin uh, itinanim itong grafted na cacao. So kung titingnan nyo, ganun lang pa siya kataas. Ayan. Ayan. So almost three feet. Ay, hindi, wala pang three feet. O, three feet na lang, three feet. So ayan, timba lang po, no? Ayan, no? Dito sa isang view na to, makikita nyo yung dami niyang bulaklak. Ayan. So, yun po yung ating uh, ginagawa. Papaano natin po ma-suportahan yung mga bulaklak niyan para maging bunga. So, yun nga po, no? Naglalagay na po tayo ng uh, triple fourteen, no? Ito po yung sarili ko pong technique para suportahan lang po itong mga uh, bulaklak na yan na maging bunga. So ito pong kakao na ito, itong green off natin na wala pa ho isang taon pero namumulaklak na. Ito po yung nakasurvive, no? Yung pagkakamali natin ng sistema. Kasi po ang nangyari noon, buhay na buhay na po yung mga sayon na idinugtong natin. Pero ang nangyari, naglagay po tayo ng abono. Dahil nasa seedling bag pa po ito, ton, ito noon, ah, uh, twenty days, buhay na buhay na po yung mga uh, sayon. Ang problema, naglagay po. Naglagay po kasi tayo ng abono at ang nangyari, yung mismong rootstock ay nabulok. Kaya unti-unti rin ho namatay yung dinugtong natin na sayon. Pero ito lang po yung nakalusot doon sa sampung uh, puno na grinaft po natin less than year ago. Ayan.